Good morning po, magluluto po tayo ng bangus. Bangus with matching hipon. Ayan po yung mga pasangkap natin no, ngayong umaga. No. Meron po tayong isdang maganda rito, oh, yung galing pa sa ano to, sa West Philippine Sea, pati hipon. Ng tubig, lalagay po ngayon natin yung isda dyan at saka yung hipon. Diyan na po yung kamatis, sibuyas. Po ilalagay na natin sa kumukulong tubig. Yung bangus. Ayan po yung isda. Po yung magandang isda. Oh. Isang buong malaking bangus. Lagay natin yung lara green. Konting asin. Lalagyan po natin yan ng talbos ng kamote para lalo siyang sumarap. Ayan na po siya, kumukulo na. Oh. Lalagay na po natin yung hipon. Ayan oh, malalaking hipon. Para ang sabaw niya lalong sumarap. Lagyan natin ng magic sarap. Kaunting magic sarap. Sinigang sa sampalok. Konting asim lang po para medyo ano siya. Lagay natin yung talbos ng kamote. Ayan po, may talbos siya. Mga five minutes po, okay na to. Simpleng ulam. Ayan na po, luto na ang ating bangus. Simple lang pero nakamura ka pa. Ayan na po yung luto na siya. May talbos ng kamote. Ganyan lang po, simple lang. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. Thank you. God bless.